At i-break it down na nga natin tong ano, no? LOONIE. Ni-review nila yung battle ni Mzhayt tsaka ni Cripli. Kasi ako din, nahalata ko din to. Sobrang ano to eh, sobrang lupit din ng rebat dito ni Cripli, no? Kaya kinuha ko tong clips na to. Hinahanap ko talaga kasi kakaiba talaga yung banat dito ni Cripli, no? So i-play natin.
Tapos, magnanakaw pala to. O, tangina. May ninakaw to. Ninakaw, ano? Magre-rebat ka. Di mo ako kaya, lima
Tangina, ano pa lang eh, no? Sinasabi pa lang eh, para napipiko na si Cripli. Ano, magre-rebat ka? Kasi dito, parang may ninakaw daw to si Cripli. I think na linya, no? So, i-play natin.
Pula. Change topic na, huwag na i-angle na magnanakaw siya, baka ibalik mo pa.
Ang lakas yan, eh, no? Kasi magre-rebat siya, no? So, baka aminin mo pa, di ba? At ibalik mo pa, no? Yung ninakaw niya. Kasi parang napipiko na rito si Cripli, iba kasi yung datingan niya, eh, no? Parang nauuga siya ni Mzhayt. Pero pakinggan pa natin yung ibang banat niya.
Tapos, sombrero. Aba, putang ina ka. Ikaw kung magaling kang magbalik, yung stepdaughter mo, balik mo sa tunay niyang ama.
Oh! Putang ina yan. Lakas yun, ano? Sombrero ba? Yung stepdaughter mo, ibalik mo sa tunay niyang ama. <laughs> Putang ina. Oo nga, no? Kasi di ba yung asawa nga ni Mzhayt is parang may anak na at pinakasalan niya to. Tapos yung stepdaughter niya, yun nga yung tinutukoy ni Cripli. Puta na, kung talagang magaling ka magbalik, ibalik mo yung stepdaughter mo sa tunay niyang ama. Puta na, ang lala yun. Di ako ah, sobrang sakit yun bilang ama na tinataguyod mo yun na ano, na anak-anakan mo, no, stepdaughter mo. Kasi <clears throat> masakit yan eh. Kumbaga, pag minahal mo yung nanay, mamahal mo rin yung anak. Kaso sa pagkakataon ito, ginamit yun, ano, na rebat. Galing. Ang galing na rebat doon ni Cripli talaga, pwedeng mauga doon si Mzhayt. I think, di ba? Parang sinabi nga dito ng mga tao na si Cripli dapat ang panalo rito. Dahil yung, kaya rin pala, no, kasi hindi ko to napanood na buong battle eh. Eh yung rebat pa lang na yun, <laughs> puki ng ina. Talagang basag na ang round ni ano doon eh, ni Mzhayt, no? Pakinggan pa natin.
Gago!
Ba't bigla may bigla sinaksak sa puso ako. Killer line yun. Hindi, para sa akin killer line yun. Kasi unpredictable eh. Biglang, biglang stepdaughter ang puta.
Oo, no, kahit si Loonie napasabi na puta, para sinaksak bigla. <laughs> Puta, sakit nun. Kasi todo eh, no? Puta ina. Grabe yung ginawa niya, puta ina. So, para kang ano nga, sinaksak talaga, puking ina yan. Tagos eh. <laughs> Pero, nanalo pa rin dito si Mzhayt kahit na marami nagsasabi na luto, no? Kaya nabash dito si Mzhayt talaga. At hanggang ngayon, binabash kasi yung presence naman kasi ni Cripli ngayon eh, masayahin siya eh. Tsaka nagbablog na rin siya sa Facebook eh. Iba na rin yung datingan niya, no? Kaya <clears throat> ang nangyari dito ay nabash na nabash si Mzhayt. Pero ganun pa man, wala eh. Hindi naman kasi katulad ng PSP yan eh, na binabawi. <laughs> Yung credibility kasi ng FlipTop eh, sobrang ano, sobrang mahigpit. Tsaka iba ang FlipTop kasi. Kahit sa iba pang mga battle league dyan, pag sinabing FlipTop, may paninindigan, yun lang. Guys, yung mga shoutout natin, ando na sa dulo, no? Dahil maraming nagsasabi, eh, mas maganda ang shoutout ay sa dulo. Pero bago lahat, shoutout kay RJ Vibar. Yan, at shoutout din kay Topper Urbano from Masantol, Pampanga, at kay Rom Brizuela. Yan, from Kuwait. At shoutout din kay Red Nave. Yan, shoutout sa'yo. Tsaka kay Perting O Tuga. Shoutout, shoutout. At shoutout din kay Red, okay, nabati na natin. Shoutout kay Matthew Magtanganob. Yan, shoutout sa'yo. Pati kay Hologapso from Basey, Samar. Pati kay Joshua Mau. Yan, shoutout din kay Don Kangke. Yo. Yan, basketball from Libis, Quezon City. At shoutout din kay Henry Lucio. Yan, tsaka kay Jomar Wihangko. Shoutout from Taguig. Pati kay Carmelo V. Villa Plaza. Yan, shoutout sa'yo. At kay Jemar Perez. At kay, pa-shoutout T2B kay Anthony Kulyamco. Grabe, ang dami ngayon. Noel Bermard Garcenigo. Putang inang pangalan na ito. Gago po. Sa Isandan. Shoutout sa'yo. <laughs>